Hello mga Automart, ngayong tag-ulan at madalas may baha, importanteng meron kayong isang mataas na sasakyan na may mataas na wading depth. Ano nga ba ang wading depth? Yan yung rating ng isang sasakyan kung gaano kalalim ng tubig ang kaya niyang lusubin. Safely, that is. Siyempre, minsan may plus or minus yan, pero this should give you a pretty good idea. So, for example, itong Toyota Land Cruiser na to, you have around 700 millimeters of wading depth. Pero, pag nakita mo yung kotse namin dyan sa likod, yung Nissan Navara, kahit na mukhang mas maliit yan compared sa isang Toyota Land Cruiser, alam mo bang nasa 800 millimeters ang wading depth niyan? Halos isang metro na. So, solid na solid yan pagdating sa baha. Hindi ko naman sinasabing siguradong hindi na kayo masa-stranded, pero kumbaga your chances of not getting stranded is higher, di ba? At alam niyo hindi lang yan ang may ganito kataas na wading depth. Pag tingnan mo rin yung Ford Everest o di kaya yung Ford Ranger, for example, nasa 800 millimeters din yan. Pag Toyota Fortuner naman, 700 millimeters. Pag Mitsubishi Montero, around 700 millimeters rin. So, goods na goods ka kapag may baha. At kung naghahanap ka ng isang kotse na may mataas na wading depth, well, marami kami niyan dito sa Automart.ph. Meron kaming mga certified vehicles with high wading depths. These are mga used cars namin na sobrang sariwa, may warranty, at may money back guarantee pa. At the same time, meron din kami ng mga repossessed cars from Automart.ph na mas affordable but still have the same wading depth. So yun lang naman mga Automart, stay safe ngayong tag-ulan at tagbaha. At lagi niyo tatandaan kung hanap nyo ay mga used cars, i-Automart na yan.